Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ngayon mismo ay makakausap mo ang taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa sa'yo? Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At paniguradong ngayon mismo, makakausap mo ang taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa iyo. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga Usa-oras na makita o mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na baso o maliit na garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at tapilido ng target. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, isulat mo sa ibaba ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At sa ibaba naman, isulat mo call and text me now. At ang dapat na isulat mo sa papel ay ang pangalan at apelido niya, contact number niya, and call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito, pwede mo hindi ito tupiin at ilagay mo ito sa baso o sa garapon na inihanda mo na may tubig. At huwag po kayong mag-alala kung mababasa po ang papel ay wala itong problema. At pagkatapos, kumuha ka ng isang kutsarang asin at ilagay o isilid ito sa garapon o sa baso na inihanda mo kasama ang papel. At pagkatapos mo nang malagay lahat, ay itago mo na ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng hindi takpan ang ritual at itago ito hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At panigurado ngayon mismo ikaw ay tatawagan niya. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan niyo po itatapon itong ritual. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.